Grabe. Dumayo ng tatlo sa gakot, oh. Grabe. Buti hindi kayo nahuli doon. Grabe, talamak ang hulihan doon. Grabe, umaga na dumating tong tatlo. Grabe naman. <laughs> Oh, talaga namang pwedeng dumayo. Wag lang magpapahuli. Sabi nila. Oy, grabe. Ang laking panos. Grabe, may kugita pa. Grabe naman tong mga to. Ay, magmimidya ata. Ay, walang midya yan. Ay, grabe oh.
Ano yung nakaon?
Oh, ang laki ng panos eh.
Ilang
Ba't hindi ko to nahuli kagabi? Bagulan lang nung nahuli ko eh.
Ano pa? Oh.
Ay, macharap bukat gap.
Oh?
Ay, sawa.
Oh? <laughs> Ingat iya damuhon.
Grabe. Ay, dami. Grabe. Oh. Nasi tita.
Ano ya, wala. Ah, ano pa sa mahaba gi.
Oh. Daming huli nila ngayon ah. Grabe. Ay, may nakakalasong isda. Grabe. Magpapabayan pa daw kayo. Bilisan mo. Ay, food trip. May baon pala eh. Hindi ako nakatagam ng manok mo eh.
Takip ni, palali.
Kalderetang.
Hmm, tangan na ah.
Asin niya ako kinang hinain ka.
Tang.
Oh, lew tanganak masayo.
Kalay, ya,
Hmm, wala lew anay. Oh, yan pa oh. May pang food trip na naman sa bangka. Sino kina si Oyar?
Bawal. Bawal yan ah.
Si Oyar kina?
Eh, butang hali, butang.
Bawal po yan. Magkan.
ya, kaya kaliwa ni.
Oy, grabe oh. Oh. Ano to? Hindi ako nakatikim kahapon eh. <laughs> Grabe naman. Hmm?
Adop natin G sa tura-tura ko.
Alin?
Mama
Isang oras lang ang palaot nila eh. Mayroon agad.
Gakot.
Hmm? Diyan lang banda oh. So kailangan sa Oyar? Asi nakatuyugan ka ba? Nag-video ko ba sa'yo mo si Kwan ah? Magkakusog ra gapot sulog. Kapasiling kami. Ay na pagkakusog. Ah, papagtingat ka sa mag-uyor.
Araw ka ma?
Pero mga alas mga alas dos ay kayo day.
Araw ka ma?
Hmm.
Ala ka pamana si Oroy?
Ay Saldon.
Nakuha na, ta, na manampuyok.
Se.
Aljon.
Pamana man ang pala kay Bayong.
Hindi makani da.
Ala sa pila bay?
Tawar ka tumpi.
Siguro pag hapon.
May pang-adobo na sila.
Hmm? Food trip oh. Itong asa kilo tanan tong ako ag panos. Nagtong bagulan. Eh, iso ta pang bagulan.
Ano Sige, porta. Pero ang panos pa namin.
Kasi pagabot to kay angkol ko na.
Aga to.